May aaminin ako. Ano naman yun, pare? Nakipagkasundo ako sa aswang kapalit ng malaking pera. Ano? Story time. Ako si Roy. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari pa noong 1998 sa isang bayan sa Iloilo. 34 anyos na ako ng mga panahon na to. Buntis nito ang asawa kong si Milay na nasa edad 28 anyos. Nung una, nasa bahay kami ng mga magulang ko nakatira. Pero kalaunan, bumukod na rin kami. Iba pa rin kasi ang may sarili kayong kaldero at bahay na mag-asawa. 4 na buwan na ang tiyan nito ni Milay nang magpatayo kami ng barong-barong sa tabi ng kalsada. Doon lang din yung banda sa may bahay ng mga magulang ko. Mahirap ang buhay namin nito, lalo na't pag-extra lang sa construction ng trabaho ko. Sa mga panahong to, hindi ko rin alam kung paano ako makakaipon. Tapos buntis pa yung asawa ko. Hanggang isang araw, tanghaling tapat nito, katatapos lang namin mananghalian ni Milay. Kaya napagpasyahan kong lumabas para magpahangin at magpababa na rin sana ng kinain ko. Pero si Aling Soledad kagad ang bumungad sa akin sa labas ng bahay. Hawak niya ang isang basket na puno ng mga prutas. Oh, Aling Soledad, ikaw pala. Ano po ang atin? Ang isang basket na puno ng prutas na dala niya ay para raw sa asawa ko. Natuwa ako pero agad ko siyang tinanong kung para saan to. Dahil hindi ko alam kung bakit niya binibigyan si Milay ng ganito. Samantalang hindi naman kami ganun kakilala ni Aling Soledad. Kilala sila sa lugar namin na isa sa pinakamayamang pamilya. May mga lupaing malalawak na pinapasaka nila sa mga taga sa amin. Bago umalis si Aling Soledad, ang sabi niya sa akin, alagaan ko daw yung baby namin. Nagulat ako nung sinabi niya to dahil paano niya nalamang buntis si Milay. Samantalang hindi naman ganun lumalabas ang asawa ko. Medyo malayo ang bahay nila sa amin. Saka hindi naman siya malapit sa mga mahirap na tulad namin. Kaya ganun na lang ang pagtataka ko. Bakit bigla siyang may paprutas na nalalaman? Nung inabot ko to sa asawa ko, ang sabi nun sa akin,
Hayaan mo na, Roy. Baka tatakbong mayor sa susunod na eleksyon. Magpasalamat na lang tayo kaysa mag-isip ka ng masama dyan.
Isang umaga, habang nagkakape ako sa labas ng bahay, nagpapatuka ako nito ng mga alaga kong manok. Hanggang napansin ko ang sasakyan ni Aling Soledad na padaan-daan sa tapat ng bahay namin. Hindi ko alam pero nakakaramdam ako nito ng kaba.
Roy, ano bang tinitignan mo dyan? Higupin mo na yung kape mo at malamig na. Maligo ka na rin at baka malate ka pa sa trabaho mo.
Napansin ko kasi yung sasakyan ni Aling Soledad eh. Kanina pa pabalik-balik dito. Ang sabi sa akin ni Milay, baka nangangampanya raw, kaya pabalik-balik. Pero ang sagot ko naman sa kanya, masyado pang maaga para mangampanya. Hayaan ko na lang daw kung anong gusto nilang trip, basta walang ginagawang masama yon. Hindi ko na nga lang pinansin at sinunod ko na lang ang asawa ko. Pagkatapos ko maligo, eh kumain na rin ako at saka pumasok sa trabaho. I-lock mo na maigi ang bahay, mahal ah. Kung sakaling hindi ka komportable mag-isa at may hindi ka magandang nararamdaman sa kinikilos na matandang Soledad na yon, tumakbo ka kaagad sa bahay nila nanay ah. Tumawa lang nito si Milay sa akin kasi ang OA raw ng reaksyon ko. Sobrang ganda naman daw ni Aling Soledad para katakutan niya. Sa totoo lang, kahit may edad na si Aling Soledad, maganda pa rin siya. Tinatanong pa nga ako ni Milay kung seryoso ba daw talaga ako sa mga sinasabi ko. Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung bakit nasasabi ko yun sa asawa ko. Pero hindi ko rin masisi yung sarili ko dahil hindi talaga maganda ang pakiramdam ko sa matandang yon.
Umalis na rin naman kaagad ako nito nang hindi ko na nakikita yung sasakyan ni Aling Soledad sa bahay. Nung nasa trabaho na ako, hindi ako mapakali. Hindi ko mapigilang mag-alala sa asawa ko sa bahay namin. Hindi ko alam kung bakit eh. Kaya nagpaalam ako sa foreman ko na mag-half day na lang muna ako. Nagdahilan na lang ako na masama yung pakiramdam ko. Mabuti at pumayag naman agad siya. Nagmadali akong umuwi sa bahay at bumilis ang kabog ng dibdib ko nang makita ko ang sasakyan ni Aling Soledad. Nasa labas ng bahay namin to. Agad akong pumasok sa bahay at naabutan kong hawak-hawak ni Aling Soledad ang tiyan ni Milay. Nang makita ko to, binitiwan kaagad nito ang tiyan ng asawa ko.
O Roy, ba't nandito ka na? Tapos na ba ang trabaho mo?
Masama kasi yung pakiramdam ko eh. Kaya pinauwi na ako ni Foreman. Ikaw pala, Aling Soledad. Ano pong ginagawa niyo rito? Ang sagot sa akin nito, naghatid lang daw siya ng mga prutas para kay Milay. Paalis na rin daw naman siya at napadaan lang daw. Nang umalis na siya, pinagsabihan ko si Milay na bakit siya nagpapapasok sa bahay nang wala ako. Dagdag ko pa, masyadong delikado dahil buntis siya. Pero sinagot niya lang ako ng huwag daw akong mag-alala dahil si Aling Soledad lang daw naman yon. Maganda raw ang pakay ng matanda sa kanya. Katunayan nga raw ay niyaya pa siya ng matanda na mamasyal sa bahay nila. Hindi ko talaga lubos maisip dahil hindi naman ganito parati si Aling Soledad. Dati sa tuwing makakasalubong namin siya ng asawa ko, hindi naman to namamansin. Pero ngayong buntis ng asawa ko, parang gusto niyang alagaan si Milay. Hindi mo maaalis sa akin na mag-alala, mahal. Mag-ingat ka sa mga taong hindi naman natin ganun kakilala.
Oo na. Hindi ba masama ang pakiramdam mo? Magpahinga ka muna.
Sinabi ko kay Milay na hindi naman talaga masama ang pakiramdam ko. Kinutuban lang ako kaya umuwi ako. Duda talaga ako sa kabaitan ng matandang yon. Pero sa tuwing sasabihin ko to kay Milay, inaaway niya ako. Nagmamagandang loob ng araw yung tao, pag-iisipan ko pa ng masama. Hindi na ako nakipagtalo pa sa kanya dahil alam kong wala rin namang magandang idudulot to. At isa pa, buntis siya. Makakasama sa kanya ang ganito. Dumaan ang ilang araw, ganun pa rin ang sistema. Palagi kong nababalitaan sa mga kapitbahay namin ang madalas na pagdalaw ni Aling Soledad sa asawa ko. Minsan naaabutan ko sila ni Milay na nag-uusap sa sala. Pero yung mata ni Aling Soledad umiikot sa bawat sulok ng bahay namin. Sa tuwing makikita niya naman akong dumarating, mabilis naman tong nagpapaalam. Kaya hindi ko siya nakakausap ng masinsinan. Ano bang pinag-uusapan niyo, mahal? Parang hindi na matapos-tapos yun ah.
Wala naman, Roy. Tungkol lang sa mga bagay-bagay sa pagbubuntis. Saka, mas mabuti na yung may kausap ako rito sa bahay sa tuwing wala ka. Nakakaburyong din kaya rito.
Bakit tayo mo pumunta na lang kila nanay? Doon ka na lang tumambay. Kapag dito ka sa bahay, hindi ako mapakali.
Yan ka na naman sa pagkapraning mo. Kumalma ka nga. Walang mangyayari sa akin. Lalo na rito sa bahay natin.
Sa tuwing ganito ang usapan namin mag-asawa, ay hindi talaga kami nagkakasundo. Kaya no choice ako kung hindi mag-adjust sa asawa kong buntis. 7 buwan na nito ang tiyan ni Milay. Madalas na siyang nagigising sa kalagitnaan ng gabi. Malamig naman ang gabing to, pero pinagpapawisan siya.
Ang init.
Ano? Malamig naman ah. Dahil sa patuloy na pagrereklamo niyang mainit, ay napilitan na rin akong bumangon at saka pinaypayan na siya. Hindi ko naman maramdaman yung sinasabi niyang mainit dahil sigurado akong malamig talaga ng gabing to.
Mainit talaga eh.
Tapos sumasakit pa yung tiyan ko.
Eto na nga oh, pinapaypayan ka na. Kinakabahan ako nito dahil biglang may ingay ng baboy sa labas ng bahay namin. Kaya dito ko na naisip ang tungkol sa mga aswang. Sabi sa kwento ng lola ko dati, ang mga aswang ay kaya mag-anyong hayop. Tigbaylo naman ang tawag kung sa mga Ilonggo. Mabilis kong kinuha nito ang itak kong bagong hasa at saka ko pinakaramdaman ang buong paligid ng bahay. Sige, pumasok ka! Nang matigbas ko yung ulo mo! Sa mga oras na to, handa na ako kung sakaling may biglang pumasok man sa bahay namin. Dito masusubok ang pagiging haligi ko ng tahanan. Si Milay naman, panay reklamo ng sobrang init daw talaga ng pakaramdam niya. Halos hubarin niya na nga lahat ng damit niya eh. Pakaramdam ko, may aswang sa paligid ng bahay natin. Sumigaw na ako nito ng malakas para marinig nila nanay sa kabilang bahay. Kaya agad nga pumunta sila nanay at tatay sa bahay namin. Nagising na rin nito ang tatlo pang mga kapitbahay namin. Kinuwento ko sa kanila yung narinig ko at may sinabi yung lalaking kapitbahay namin sa akin. Mag-aalas 10 daw habang pauwi siya galing sa inuman, may isang malaking kulay itim na aso raw siyang nakasalubong na papunta sa bahay namin. Hindi naman daw niya pinag-isipang aswang yon. Nagkatinginan pa nga raw silang dalawa noon. Kaso nga lang daw, hindi niya raw to pinansin dahil nakainom na nga siya nito. Humupa lang ang kaba ko matapos nilang maikot ang buong paligid. Wala naman silang ibang nakita, kaya ang sabi ko, baka nakalayo na yon. Ang sabi ng matanda sa amin, hindi na raw tatagal ang mga aswang sa isang lugar sa oras na marami na silang taong nakikita. Pero pinayuhan niya kami. Pumunta raw kami sa isang albularyo para mabigyan ng proteksyon si Milay at ang bata sa sinapupunan niya. Kaya kinabukasan nga, sinamahan kami ng mga magulang ko sa isang manggagamot. Mga 3 oras din ang biyahe namin bago kami makarating sa kanila. Mabuti na lang ay pinahiram kami ng tito ko ng tricycle niya. Pagkarating namin sa manggagamot, sinalubong kagad kami ng isang matandang lalaki. Mahahalata mo talaga na isa siyang manggagamot dahil yung bahay niya, pinapaligiran ng mga tanim na halamang gamot. Idagdag mo pa ang mga iba't ibang uri ng langis na nakalagay sa bote habang nakasabit sa bawat parte ng bakuran niya. Ang sabi ni nanay, may mga ritual daw ang mga langis na yon. Hindi raw basta-basta makakapasok ang mga masasamang nilalang at elemento sa bahay ng manggagamot na to. Dahil sa bakuran pa lang daw, tiyak na masusunog na raw sila dahil puno raw ng mga ritual ang paligid ng bakuran niya. Sa totoo lang, nakakatakot ang aura ng albularyong to. Pero sabi ko, baka ganun talaga sila. Matapos niyang kausapin ng asawa ko, tinignan niya kung anong maitutulong niya sa amin. Hinawakan niya ang kanang palad ni Milay, habang ang kaliwa naman ay may hawak na kulay puting bato. Bahagya siyang pumikit at nag-usal ng dasal. At nang dumilat siya, sinabi niya sa amin na isang uri ng aswang daw ang umaaligid kay Milay. Mataas na uri daw ng aswang to na kung tawagin ay bangkilan. Kadalasan daw, mga magagandang babae ang kinabibilangan nila. Kaya raw nila mag-anyong hayop, katulad ng baboy, aso, ibon at kung ano-ano pa. Kaya rin daw nilang gawing aswang ang normal na tao. At mag-iingat daw kami dahil ang mga lahing bangkilan kayang makihalubilo sa mga normal na tao. Bantayan ko rin daw na maigi yung sanggol sa tiyan ng asawa ko dahil hindi raw to titigil hanggat hindi niya nakukuha ang bata. Bago matapos ang usapang to, muli niyang inusalan ng orasyon ng asawa ko.
Binigyan niya to ng pulseras na gawa sa mga ugat-ugat. Makakatulong daw to para hindi malapitan ng aswang si Milay. Pero wag daw akong makampante dahil ang mga aswang ay marami ring pangontra sa mga pangontra ng mga albularyo. Kunin ko raw tong buntot pagi dahil kung sakaling papasukin daw kami ng aswang sa bahay namin, meron akong panlaban. Makakatulong daw to pantaboy sa kanila. Isa raw sa kinakatakutan nila ang buntot pagi. Nanghihina sila sa tuwing matatamaan daw sila nito at walang lunas sa sugat na matatamo nila sa buntot pagi. Kaya iwas na iwas ang mga aswang sa ganitong bagay. May isa pa raw na pangontra, karit sa palay. Hindi rin daw gagaling ang sugat ng mga aswang kung sakaling tamaan sila nito. Bilang paghahanda na rin, kinuha ko na yung buntot pagi. Hindi na kami pinagbayad ng albularyo sa pagpapatingin namin kay Milay. Ang sabi niya, yung buntot pagi na lang daw yung bayaran namin. Hapon na kami nito nakauwi at naabutan namin sa tapat ng bahay namin ang sasakyan ni Aling Soledad. Pababa na sana siya ng sasakyan niya nang masipat niya ang suot ni Milay na pulseras. Bigla siyang nagpaalam at saka bumalik sa loob ng sasakyan para bang natai sa takot nang makita niya ang suot na pulseras ni Milay. Kaya dito na ako nagduda pero hindi ko na lang pinalam sa mga magulang ko at kay Milay dahil ayokong kumalat ng chismis hanggat wala pa akong sapat na ebidensya. Mga ilang linggo rin hindi nagpakita si Aling Soledad sa bahay namin. Ang sabi ni Milay, baka nagbakasyon daw sa abroad dahil ang ibang anak nito ay nakamigrate na sa Canada. Pero taliwas yun sa paniniwala ko. Ang sabihin niya, gumagawa siya ng paraan kung paano niya kontrahin ang suot ng pulseras ng asawa ko. Ah, ganun ba? Kahit sa kabila ng kaduda-dudang ikinikilos ng matandang yon, ay nananatili pa rin ang tiwala ni Milay sa kanya. Paano kung siya ang aswang, mahal? Paano kung minamanipula ka lang niya?
Pambihira ka naman, Roy. Hindi naman siguro. Mukha ba siyang aswang? Ang ganda-ganda kaya niya kahit matanda na siya.
Oo, tama ka. Pero hindi lahat ng aswang ay mahirap. May mga mayayaman din. At higit sa lahat, may mga magaganda rin kagaya ng sinabi ng albularyo sa atin kanina. Gaya ng nakaugalian, talo na naman ako sa usapan namin. Ayokong ma-stress pa siya at baka kung ano pang mangyari sa anak namin. Kaya sa tuwing namumwersa na siya, ay tumatahimik na lang ako. 8 buwan na nito ang tiyan ni Milay nang magparamdam ulit si Aling Soledad. Maaga pa lang nasa bahay na siya at may dala siyang mga pagkain at mga prutas. At napansin ko na parang hindi na siya takot sa suot na pulseras ni Milay. Binati pa nga niya ako ng magandang umaga. Ayoko naman siyang sungitan, kaya nginitian ko na lang din. Pagkatapos siyang maibigay ang mga dala niya, ay agad na rin naman siyang umalis. Pero bago siya tuluyang lumabas ng pamamahay ko, ay sinipat pa niya ang tiyan ng asawa ko.
Kita mo na? Anong sinasabi mong aswang si Aling Soledad? Hinawakan pa nga niya ako habang suot yung pulseras eh. Hindi ba't ang sabi ng albularyo takot ang mga aswang dito?
Tumahimik na lang ako at saka pinabayaan ang paniniwala niya. Ang magagawa ko na lang nito ay bantayan siya hanggang sa manganak siya. Nagawa sigurong kontrahin ng aswang na yon yung pulseras na ibinigay ng albularyo sa asawa ko. Kaya malaya na naman siya nakakalapit kay Milay. Isang beses, tanghaling tapat nito nang umuwi ako sa bahay. Naabutan ko si Aling Soledad sa kwarto namin. Tinitingala niya yung bubong kung saan banda nakapwesto matulog si Milay. Nagulat siya nung nagsalita ako, kaya agad ko siyang tinanong kung anong ginagawa niya sa loob at kung nasaan si Milay. Pero nagmadali siyang lumabas at saka sinagot niya ako ng wala. Hindi niya rin daw alam kung nasaan si Milay. Pinagmasdan ko siya palayo ng bahay. Napansin kong wala siyang dalang sasakyan. Agad naman ako napatakbo sa bahay nila nanay. At nakahinga ako ng maluwag na makita ko ang asawa kong nakaupo at nanonood ng TV.
Oroy, ba't ka na naman umuwi?
Nagkita ba kayo ni Aling Soledad ngayong araw? Mabilis naman niya akong sinagot na hindi. Kanina pa raw siya sa bahay ng mga magulang ko. Pero nakalimutan niya nga lang daw i-lock ang bahay namin. Kaya nasermonan ko na naman siya ng bahagya. Pero hindi ko na rin sinabi sa kanya na naabutan ko si Aling Soledad sa loob ng kwarto namin. Alam ko namang hindi niya ako paniniwalaan eh. Pagka-uwi namin, agad kong sinilip yung bubong namin kung saan ko naabutan kanina yung matanda. Dito may nakita akong maliit na butas. Singlaki yun ng butas ng pakong 5. Sa isip-isip ko, napakatalino talaga ng aswang na yon. Kinakabisado niya talaga yung bahay namin. Kinagabihan, katatapos lang namin maghapunang mag-asawa nito. Nakaupo ako nito malapit sa may bintana. Hanggang biglang may naamoy akong parang insenso. Tapos may naririnig din akong mga tunog na kung anong hayop sa paligid. Kaya sinabihan ko kagad si Milay. Parang may nagpapausok ah.
Naaamoy mo rin ba? Parang may nagsindi ng insenso sa paligid. Ang baho.
Oo, meron nga. Naaamoy ko rin eh. Nakakaantok yung amoy. Teka lang, lalabas ako. Dito ka lang. 9:00 na ng gabi nito at marami ng tulog na mga kapitbahay namin. Lumabas ako para tignan kung saan galing ang insensong yon. Wala namang problema sa akin ng pagsindi ng kahit anong bagay. Pero baka makaapekto kasi ito sa pinagbubuntis ng asawa ko. Lalo na't kabuwanan niya na. Pero napabalik ako sa loob ng bahay nang marinig kong sumigaw si Milay. Kaya agad ako nagtanong sa kanya. Sabi niya, may nakita raw siyang malaking ibon na dumapo sa bukas naming bintana. Pero lumipad din naman daw kaagad yun nang sumigaw siya. Dito na ako napaisip. Noong nakaraang araw, malaking kulay itim na aso at baboy. Ngayong gabi naman, isang malaking ibon. Iba na to, Milay. Halika, pumasok sa loob ng kwarto. Kukunin ko lang yung buntot pagi. Doon ka muna sa loob ng kolombo. At huwag na huwag kang lalabas. Nasa bandang bintana ako nito nang makarinig ako ng ilang pagaspas ng pakpak sa taas ng bubong namin. Maya-maya pa ay biglang may kung anong lumapag sa bubungan. Agad ko hinigpitan ang pagkakahawak ko sa buntot pagi. Handa na ako kung sakaling pasukin niya kami. Sa mga oras na to, naririnig ko na yung bawat hakbang niya sa taas. Sumigaw na ako nito pero parang walang nakakarinig sa akin. Kaya bumalik muna ako sa kwarto kung nasaan si Milay. Ibinigay ko sa kanya ang itak. Gamitin mo to kung sakaling pumasok siya.
Ano ba yung nangyayari? Aswang ba yung nakita kong ibon?
Hindi pa ako sigurado, pero parang may kung anong nilalang sa taas ng bubong natin.
Natatakot na ako, Roy.
Huwag kang matakot. Nandito lang ako. Hindi ako papayag na may mangyari sa inyong masama ng anak ko. Maya-maya pa ay parang may sumisira na ng yero namin. Inabangan ko to. Talagang sa isip ko, hahatawin ko talaga siya sa oras na makita ko ang kahit anong parte ng katawan niya. Pero ilang saglit pa ang nakalipas, biglang tumahimik yung paligid namin. Narinig ko rin na parang may lumipad paalis sa bubong namin. At makalipas ang ilang minutong katahimikan, nasa may pintuan naman namin lumipat ang ingay. Parang may kung sinong gustong bumukas sa pinto namin. Tatahimik, iingay, at may kakaibang tunog yon.
Ito ang mga naririnig ko sa labas ng bahay namin. Kaya marahan akong lumabas sa kwarto at nang makarating ako sa harap ng pintuan ay bigla namang tumahimik ang paligid. Maya-maya pa, tumunog ang yero namin na parang may nahulog mula sa itaas. Kasabay nito ang malakas na sigaw ni Milay. Kaya dali-dali akong tumakbo pabalik ng kwarto at saka ko lang nakita ang malaking ibon na nakapasok na sa kwarto namin. Mabilis ko siyang hinataw ng buntot pagi kaya napaalis siya sa harap ni Milay. Sa pagkakataong to, nagbago ang anyo niya sa pagiging kulay itim na aso. Nilundagan niya ako at tinangkang kakagatin. Pero isinangkal ko sa bibig niya ang hawak-hawak kong buntot pagi hanggang naitulak ko siya at nakaalis ako sa posisyon namin. Pagkatayo ko, hinataw ko ulit siya. Dahil sa lakas ng hataw ko sa buntot pagi ay nagtamo siya ng malalim na sugat. Kaya bigla siyang napabalik sa anyong tao niya. Pagkakita ko sa kanya, dito ko na napatunayan na totoo nga ang mga hinala ko.
Aling Soledad, ikaw yung aswang?
Totoo nga ang duda ko sa'yo! Hayop ka! Balak mo pang kunin yung anak ko! Kahit nanghihina na siya ng mga oras na to, hinataw ko pa rin siya ng buntot pagi. Pero nang maramdaman niyang wala na siyang lakas, may sinabi na siya sa akin. Palayain at buhayin ko raw siya kapalit ng maraming pera. Nung una, hindi ako pumayag dahil masyadong delikado ang gagawin ko dahil hindi ako nakakasigurado kung marunong ba tong aswang na to na tumupad ang usapan. Dahil ang alam ko sa kanila, mga halang ang mga bituka.
Pumayag ka na, Roy. Hayaan na natin si Aling Soledad.
Yan ka na naman sa kabaitan mo eh. Pag ginawa natin yan, patuloy lang siya mambibiktima ng mga tao.
Kahit na, tao pa rin siya, Roy. Baka magsisi na siya pagkatapos nito. Saka isipin mo, sa oras na mabigyan niya tayo ng pera, mababayaran na natin yung mga utang natin. At makakabili na rin tayo ng sarili nating lupa't bahay.
Ano ka ba, mahal? Muntik niya na makuha yung anak natin at nilagay niya sa panganib ang buhay mo. Kung wala ka nga lang sa loob ng kulambo, ay baka kung ano na nangyari sa'yo.
Pero wala naman nangyari sa akin at sa anak mo. Kaya pagbigyan mo na siya.
Labag man sa loob ko nito, pero pumayag ako sa gusto ni Milay na ipagkasundo ako sa isang aswang na alam kong walang kasiguraduhan. Pinalaya namin siya ng gabing to, pero may iniwan siya sa aming kasunduan at sumpa. Huwag daw naming ipagsasabi na siya ang aswang, kapalit ng gabi-gabi niyang pag-alay sa amin ng pera. Dahil pag pinagsabi daw namin to, mamamatay daw ang lahat na magiging anak namin. Kinabahan ako nito dahil isa yung mabigat na kasunduan. Alam kong dito masusubok kung gaano ko pag-iingatan ng isang sekreto o isang sumpa. Dahil sa isang pagkakamali lang namin, maaari naming pagsisihan ng lahat. Hindi ko alam kung tama yung naging desisyon ko na pumayag sa gusto mo, Milay. Pero bahala na.
Walang magiging problema. Basta walang makakaalam nito na nakipagkasundo tayo sa kanya.
Kinaumagahan ay maaga ako nagising para ayusin yung nasira naming bubungan. Nagtanong din ako sa mga kapitbahay namin kung may narinig ba silang ingay sa bahay namin nung isang gabi. Pero ang sabi nila, maaga raw silang nakatulog, kaya wala silang napansin na kahit anong ingay. Ganun din ang mga magulang ko, kaya walang nakaalam sa nangyari ng gabing yon. Hindi ko alam kung paano nangyari yon, pero baka dahil yun sa insensong naamoy namin ng gabing yon. Baka isa yun sa pampatulog na gamit ng mga aswang para walang makakarinig sa gagawin nila. Kaya pala inaantok din ako ng gabing yun eh. Buti na lang nalabanan ko.
Kinagabihan, biglang may kung anong nahulog sa bubungan namin. Mga nasa alas 9 ng gabi, agad kami nagkatinginan ni Milay. Nang tignan ko to, isang bundle ng libo-libong pera yon. At dito na nga nagsimula ang pagyaman namin. Gabi-gabing may nahuhulog na isang taling pera sa bubungan namin. Lahat ay nagtataka kung paano kami yumaman. Pero ang sabi ko, nanalo ko sa loto kahit hindi naman talaga. Hanggang nabayaran na namin ng mabilis sa mga utang namin. Nabili na rin namin ang lupang tinitirikan ng bahay. Kaya ang dating barong-barong na bahay namin ay isa ng magarang bahay na may 3 palapag. May sariling sasakyan na rin kami at lahat yon ay bagong bili. Hanggang 20 years nang nakalipas, 3 na ang anak namin nito ni Milay. Isang araw, nagbakasyon sila Milay kasama ang mga anak ko sa lugar ng asawa ko. Ako naman ay naiwan mag-isa sa bahay. May mga negosyo rin kasi ako inaasikaso. Kaya ang sabi ko, susunod na lang ako sa kanila. Hapon na nito, nang maisipan kong yayain ng mga barkada ko nang mag-inuman kami sa bahay. Makalipas ang ilang oras, may mga kanya-kanya na kaming tama ng alak. Dito na nag-umpisa kami magyabangan. Kahit nauutal sa pagsasalita, ay diretso ko na ikwento ang matagal ko nang iniingatang sekreto. Ang pakikipagkasundo namin ni Milay sa isang aswang. At sa hindi sinasadya, nasabi ko sa kanila at naibunyag ko rin kung sino ang aswang na yon. Sa ako lang napagtanto na isang sagradong sekreto pala to na dapat kong ingatan. Sa ako lang yung naisip nang matapos kong maikwento ang lahat-lahat sa kanila dahil nahimasmasan na ako nito. Nang ibigay sa akin ng barkada ko ang tagay ko, nadulas ang babasaging baso sa kamay ko at nabasag sa sahig to. Parang natuliro ako nito sa kinauupuan ko na para bang may kung anong masamang nangyari. Mga ilang sandali pa, tumunog yung phone ko at pangalan ng asawa ko ang nakita ko sa screen ng phone ko. Kinabahan ako nito, hindi ko alam kung bakit. Pagdampot ko ng phone ko sa lamesa, naisip kong hindi normal na ganitong oras tumatawag ang asawa ko. Alam kasi nitong nakikipag-inuman din ako at hindi ito yung oras ng tawagan namin. Nang sagutin ko ang tawag niya, humahagulgul si Milay at kahit umiiyak siya habang nagsasalita, klarong-klaro sa akin ang mga sinabi niya. Na-aksidente raw ang sasakyan namin, na mane-maneho ng mga anak ko. Yupi-yupi at wasak-wasak daw yon matapos mabunggo sa malaking poste. 3 anak daw namin ang sakay nito. At isang masakit na balita ang gumimbal sa akin. Patay na raw ang 3 anak ko. Dito ko naisip na nagkatotoo ang sumpa sa amin ng aswang dahil taong 2018 namatay sa isang car accident ang 3 anak ko. Ito yung isang aral na habang buhay kong daladala, isang pagkakamali na habang buhay kong pinagsisisihan. Dahil dito, naputol na rin ang pagpapadala ng pera sa amin. Palagi kong sinisisi ang sarili ko sa nangyari at humihingi ako ng tawad sa mga anak ko sa nagawa ko. Kaya kayo, ingatan niyo ang meron kayo ngayon dahil sa isang pagkakamali niyo lang, maaari ring maglaho ang lahat. Kaya napili ko tong ikwento rito dahil baka maranasan niyo rin to isang araw ang makipagkasundo kayo sa ibang nilalang. At